Inirekomenda ng Philippine Army Reserve Command ang pagtanggal kay Cavite Representative Kiko Barzaga mula sa Reserve Force matapos nitong himukin ang mga sundalo, pulis, at kapwa reservist na makiisa sa kilos protesta laban sa korupsyon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis Dimaala, inirekomenda ang delisting matapos isailalim sa masusing investigasyon ang kongresista. He is recommended for delisting after a thorough investigation. The recommendation is forwarded through the proper channel for final action. Naging batayan umano ng rekomendasyon ang mga social media post ni Barzaga, kabilang ang kanyang Facebook post noong ika-16 ng Setyembre kung saan binatikos niya ang Administrasyong Marcos at hinikayat ang mga uniformed personnel na ipahayag ang galit sa pamahalaan. Nakabatay ang kaso kay Barzaga sa General Headquarters Standard Operating Procedure No. 07, na nagtatakda ng mga patakaran para sa enlistment, extension, at delisting ng mga reservist ng Armed Forces of the Philippines. Si Barzaga, na may ranggong private, ay pormal na naitalaga sa AFP Reserve Force noong ika-10 ng Enero sa ilalim ng National Capital Region Regional Community Defense Group.